So, una po, gusto ko pong i-congratulate si E J Obiena na nagkamit ng unang gintong medalya para sa bansa uh, sa Asian Games dyan po sa China. Eh, at uh, na-break pa niya yung Asian Games record sa pole vault. So, talagang he is truly the best in Asia. Kaya si Cong Bambol ganun ka-confident eh. Alam niya na may makukuha tayong ginto dito kay uh, E J kasi alam niya ganun kagaling yan. Uh, and also yung si Eumir Marcial nag-advance din sa kanyang uh, sa kanyang uh, boxing match with a great knockout. So congratulations din, and hopefully he's able to win gold dito sa bansa uh, and uh, qualify for the Olympics. So nakakatuwa po yung mga ating mga atleta, and of course uh, sinusuportahan la- yan lahat ni Cong Bambol Tolentino. So maraming salamat po sa inyo lahat dyan, sa mga nagtatrabaho po uh, na sa mga atleta tsaka yung mga staff sa likod. So ito, pag-usapan po natin ah, <laughs> itong bracket sa Gilas. Okay? Um, may mga usap-usapan kasi nung after nung matalo natin sa Jordan. Okay, na parang sinadya daw, na para daw hindi daw makalaban yung China, gano'n, gano'n. Eh, ako, hindi ako naniniwala sa mga gano'n. Wala sa ugali ni Coach Tim Cone yung gano'n, na <laughs> magpapatalo para iiwas. Hindi eh, tingin ko, uh, kumbaga wag na nating bigyan ng excuses. Talagang that day, Jordan was the better team. Si Rondae talagang magaling talaga yan. Uh, walang excuses. Talagang natalo tayo doon. Let us learn from uh, that loss and uh, meron tayong chance na makabawi. Pero ito nga, actually, ang hirap nung dadaanan natin kasi araw-araw may laro for the next three days. Di ba? Monday, Tuesday, Wednesday. Tuloy-tuloy po yung laban para sa ating mga Gilas boys. Okay, uh, bukas, I believe four o'clock eh, yun yung nakikita ko eh. Pero abangan nyo na din sa online kung anong oras talaga yung laban kasi pabago-bago yung nakikita ko. Ang makakalaban po natin ay Qatar. Okay, so must win po ito. Ang manalo ay mag-a-advance sa susunod na laro, laban naman sa Iran. Okay, sa Qatar, medyo confident tayo. Mukhang kakayanan natin tong Qatar. Okay, at mag-a-advance tayo to the next game, which is Iran. Yung Iran nakapahinga ng isang araw. Okay? So, eh, ng, ng additional na araw. So, Iran po yung, ah, tama, na makakalaban po natin. Ah, mahihirapan yung Iran pero baka mas, mas, ano eh, mas mahina yung team na pinadala nila ngayon dito sa Asian Games. So, baka, baka maganda-ganda pa rin yung chance nating makalusot. Hopefully. O, pero ito nga, ang lumalabas dito sa bagong schedule na, na nakita natin, uh, ang next na na makakalaban natin sa final, uh, uh, final, ano to? Final four. Okay? Sa October four. Ang posible po nating makalaban ay China. Okay? Kung manalo yung China sa game niya laban sa Korea, Or sa ano ba isang bansang to. Or basta yung China kasi mukhang uh, paborito naman niya na mag-advance sa Final Four eh. Mukhang China po, host country yung makakalaban po natin. Kaya mabigat-bigat po yung magiging laban. So hindi din totoo talaga na ginawa para umiwas sa bracket. Hindi po eh. Huwag na nating bigyan ng excuses. Pag natalo, natalo tayo. Mas magaling sila that day. Okay? Talagang hindi natin kinaya yung pong uh, lakas nitong si Rondae at ng mga big man ng Jordan. Okay? Tapos sa kabilang bracket naman, uh, ang inaasahan na mag-a-advance ay uh, Jordan versus Japan. Okay? So, importante din po yan sa Final Four. So, posible yun ang Final Four. Uh, kung malagpasan natin yung Iran, Jordan, Japan, China at Pilipinas. Okay? So, yung apat na yon. Um, kung sakaling hindi po tayo makalusot, okay, sa against China, oh, ang laban po natin ay para sa bronze medal, kalaban po either Japan, na mabigat din, malakas din po yung Japan, uh, although wala yung mga N B A players nila, pero malakas pa rin yan, or Jordan uli. Okay, so may chance ang Gilas na bumawi dito kay Rondae for the bronze medal. So ako po, uh, sana podium finish man lang. Ako personal ah, pero syempre gusto natin ginto, di ba? Pero kung ako ang tatanungin with the situation we have now at yung preparation, ako mag- makapag-uwi tayo ng medalya, okay na ako. Pero syempre si Coach Tim Cone, fighting spirit yan, yung mga players natin, fighting spirit yan. And gustong bumawi si Coach Tim Cone dun sa pagkatalo niya nung una siyang nag-Asian Games dati. O ngayon po, this is his chance. Pero he, he has to win the next <laughs> four games sa loob ng limang araw para po makamit yung pong gintong medalya. And uh, uh, siya po ang makaka-achieve niyan uh, na Filipino coach uh, for a very, very, very long time. Napakatagal na panahon na po bago natin nakuha yan. Okay? So, um, wish you all the best. Diba? Wala nang excuses to. Basta lalaban tayo. Yung sa Qatar, tingin ko kakayanin natin bukas. Suportahan natin, manood tayo. Huwag tayo mag-away-away. Suportahan natin habang naglalaro yung ating mga players. Uh, we have uh, time to regroup and to uh, do over yung ating national program ng basketball pagkatapos ng Asian Games. Pero habang nandyan pa, habang nasa China pa sila, suportahan po natin sila, okay? So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Let's go! Gilas, okay? Bye-bye.